So as of now, ito yung mga malalakas na kasama ko. Ito, nakita niyo mga katawan. <laughs> Napakalakas nito. So welcome, Relardz TV. So gusto mi mga ka-idol, nakita niyo to. Ito ay tapos ko na itong nabuhusan. So sa pagbubuhos ko dito ay hindi ko talaga ito makaya kapag ka ako lang mag-isa. So kumuha ako ng tatlong helper. So yung kinuha kong tatlong helper ay mga batos ko lang. So as of now ay papakita ko muna sa inyo kung gaano kalaki yung mga helper na kinuha ko upang tumulong sa akin na magbuhos dito sa beam na ginawa ko. So as of now, ito yung mga malalakas na kasama ko. Ito, nakita niyo mga katawan. <laughs> Napakalakas nito. So ngayon ay continue na namin yung mga pagbuhos dito sa beam ng aking bahay.
Ako pala.
Oh, nakita niyo, napakalakas, no? Maliliit pero napakalakas. Oh, tama na. So dito kami nagmi-mix.
Dito sa mga
So yung ano namin, yung patubig namin is ano, kabayo.
Tanduay. Tanduay.
Boy, tubig tubig gamay, boy.
Ha?
Tubig tubig gamay. Ito, ito sa basahan mo. Ito samboy, ito samboy. Oh, stop.